Kabanata 8. Isang panahon ng pagsubok. The Realm Remade. Si Haring Jacaerys I Targaryen ay bumalik sa King's Landing ng mag-isa, sa mga pakpak ng kanyang dragon, si Vermithor. Limang kabalyero ng kanyang Kingsguard ang nauna sa kanya, dumating 3 araw na mas maaga upang tiyakin na ang lahat ay handa na para sa pagdating ng hari. Hindi siya sinamahan ni Reyna Alysanne. Dahil sa kawalan ng katiyakan na nakapaligid sa kanilang pagsasama at sa puno ng relasyon ng hari sa kanyang ina, si Reyna Alyssa, at sa mga Panginoon ng Konseho, naisip na maingat na manatili siya sa Dragonstone sa loob ng ilang panahon, kasama ang kanyang wise women at ang iba pang ang Kingsguard. Ang araw ay hindi isang mapalad, sabi sa amin ni Grandmaster Bennifer. Ang kalangitan ay kulay abo, at ang patuloy na pag-ambon ay bumagsak sa kalahati ng umaga. Hinintay ni Bennifer at ng iba pang konseho ang pagdating ng hari sa panloob na bakuran ng Red Keep, na nakabalabal at nakatalukbong laban sa ulan. Sa ibang lugar tungkol sa kastilyo, ang mga kabalyero at squires at mga stable boy at washerwomen at maraming iba pang mga functionaries ay nagsagawa ng kanilang pang-araw-araw na gawain, huminto paminsan-minsan upang tumingin sa langit. At nang sa wakas ay narinig ang tunog ng mga pakpak, at natanaw ng isang bantay sa silangang mga pader ang mga tansong kaliskis ni Vermithor sa di kalayuan, dumating ang isang hiyawan na lumaki at lumaki at lumaki, na dumaan sa mga pader ng Red Keep, pababa sa Aegon's High Hill, sa buong lungsod, at sa labas ng kanayunan. Hindi agad nakarating si Jaehaerys. 3 beses niyang nilampasan ang lungsod, sa bawat pagkakataon na mas mababa kaysa dati, binibigyan ang bawat lalaki at batang lalaki at nakayapak na babae sa King's Landing ng pagkakataon na kumaway at sumigaw at mamangha. Noon lamang niya ibinaba si Vermithor sa bakuran bago ang Maegor's Holdfast, kung saan naghihintay ang mga Panginoon. Nagbago siya simula noong huli ko siyang makita, tala ni Bennifer. Ang kabataan na lumipad sa Dragonstone ay wala na, at ang kapalit niya ay isang lalaki na lumaki. Siya ay mas matangkad kaysa dati ng ilang pulgada, at ang kanyang dibdib at mga braso ay napuno. Ang kanyang buhok ay nakalugay sa kanyang mga balikat, at isang pinong gininto ang tinatakpan ang kanyang mga pisngi at baba, kung saan bago siya ay malinis na ahit na umiiwas sa lahat ng makaharing pananamit, nagsuot siya ng mga balat na nabahiran ng asin, damit na angkop para sa pangangaso o pagsakay, na may lamang isang studded jack upang protektahan siya, bitbit niya ang Blackfyre, ang espada ng kanyang apo, ang espada ng mga hari. Hindi maaaring mapagkamalan ang isang panginginig ng takot nang makita ko ang espadang iyon. Ang dragon tumira sa lupa, umusok ang usok mula sa pagitan ng kanyang mga ngipin. Tumakas ako sa Pentos nang mamatay si Maegor, natakot sa kung anong kapalaran ang naghihintay sa akin sa ilalim ng kanyang mga kahalili, at sa isang iglap habang nakatayo ako roon sa mamasa-masa, iniisip ko kung naging hanggal ba ako upang bumalik. Ang batang hari na isang batang lalaki ay hindi na agad na pinawi ang takot sa kanyang Grandmaster.
Habang maganda ang pag-slide niya mula sa likod ni Vermithor, ngumiti siya. Para bang ang araw ay nabasag sa mga ulap, ulat ni Lord Tully. Ang mga Panginoon ay yumuko sa harap niya, ang ilan ay lumuhod. Sa buong lungsod, nagsimulang tumunog ang mga kampana bilang pagdiriwang. Hinubad ni Jaehaerys ang kanyang guwantes at isinuot ito sa kanyang sinturon, pagkatapos ay sinabing, "Mga Panginoon ko. May trabaho tayo." Ang isang luminary ay hindi naruroon sa bakuran upang batiin ang hari, ang kanyang ina, si Reyna Alyssa. Napunta kay Jaehaerys na hanapin siya sa Maegor's Holdfast, kung saan siya naghiwalay. Kung ano ang nangyari sa pagitan ng mag-ina nang magkaharap sila sa unang pagkakataon mula noong paghaharap sa Dragonstone ay hindi masasabi ng sinuman, ngunit sinabi sa amin na ang mukha ng reyna ay namumula at namumugto dahil sa pag-iyak nang lumitaw siya sa ilang sandali, braso ng hari. Ang Dowager Queen, isang regent na wala na, ay naruroon para sa malugod na kapistahan noong gabing iyon, at sa maraming iba pang mga gawain sa korte sa mga araw pagkatapos noon, ngunit wala na siyang upuan sa mga sesyon ng konseho. Ang kanyang grace ay nagpatuloy sa kanyang tungkulin sa kaharian at ng kanyang anak, isinulat ni Grand Maester Benifer, ngunit walang kagalakan sa kanya. Sinimulan ng batang hari ang kanyang kaharian sa pamamagitan ng muling paggawa ng konseho, pinapanatili ang ilang kalalakihan at pinalitan ang iba na napatunayang hindi katumbas ng kanilang mga gawain. Kinumpirma niya ang pagtatalaga ng kanyang ina kay Lord Daemon Velaryon bilang kamay ng hari, at pinanatili si Lord Corbray bilang commander ng City Watch. Pinasalamatan si Lord Tully sa kanyang paglilingkod, muling nakasama ang kanyang asawang si Lady Lucinda, at pinauwi sa Riverrun. Para palitan siya bilang Master of Laws, pinangalanan ni Jaehaerys si Alban Massey, Lord of Stonedance, na naging isa sa mga unang lalaking humanap sa kanya sa Dragonstone. Si Massey ay nagpanday ng tanikala ng isang maester sa Citadel 3 taon lamang ang nakalilipas, nang dahil sa lagnat ang kanyang mga kuya at ang kanyang Panginoong Ama. Hinatulan siya ng isang baluktot na gulugod na lumakad ng pilay, ngunit gaya ng sinabi niya, "Hindi ako malata kapag nagbabasa ako, ni kapag nagsusulat ako." Para sa Panginoong Admiral at Master ng mga barko, ang kanyang grasya ay bumaling kay Manfred Redwine, Lord of the Arbor, na dumating sa korte kasama ang kanyang mga anak na lalaki na sina Robert, Rickard, at Ryam, Squires lahat. Ito ay minarkahan ang unang pagkakataon na ang Admiralty ay pumunta sa sinumang tao na hindi sa House Velaryon. Natuwa ang All King's Landing nang ipahayag na inalis din ni Jaehaerys si Edwell Celtigar bilang Master of Coin. Ang hari ay nagsalita sa kanya ng malumanay, sinabi, at pinuri pa ang serbisyo ng kanyang mga anak na babae kay Reyna Alysanne sa Dragonstone, hanggang sa pangalanan sila ng dalawang kayamanan.
Ang mga anak na babae ay mananatili sa reyna pagkatapos, ngunit si Lord Celtigar mismo ay umalis sa Claw Isle ng sabay-sabay. At kasama niya ang kanyang mga buwis, bawat isa sa kanila ay pinatay sa pamamagitan ng utos ng hari 3 araw sa pamumuno ng batang hari. Ang paghahanap ng angkop na lalaki na pumalit kay Lord Edwell bilang Master of Coin ay napatunayang hindi madaling gawain. Hinimok ng ilan sa kanyang mga tagapayo si Haring Jaehaerys na italaga si Lyman Lannister, na di umano'y pinakamayamang Panginoon sa Westeros, ngunit hindi sinasadya ni Jaehaerys. Maliban na lang kung makakahanap si Lord Lyman ng isang bundok ng ginto sa ilalim ng Red Keep, hindi ko alam na nasa kanya ang sagot na kailangan namin, sabi ng kanyang Grace. Mas matagal niyang tinitigan ang ilang mga pinsan at tiyuhin ng Donald Hightower, dahil ang yaman ng Old Town ay nagmula sa kalakalan kaysa sa lupa, ngunit ang hindi tiyak na katapatan ni Donald de Delayer nang harapin si Septon Mon ay nagbigay sa kanya ng paghinto. Sa huli ay gumawa si Jaehaerys ng isang mas matapang na pagpili, na umabot sa makitid na dagat para sa kanyang lalaki. Walang Panginoon, walang kabalyero, kahit na isang mahistrado, si Rigo Draz ay isang mangangalakal, at tagapagpalit ng pera na bumangon mula sa wala upang maging pinakamayamang tao sa Pentos, ngunit natagpuan lamang ang kanyang sarili na iniiwasan ng kanyang kapwa Pentoshi at tinanggihan ang isang upuan sa ang konseho ng mga mahistrado dahil sa kanyang mababang kapanganakan. Dahil sa kanilang pangungutya, malugod na sinagot ni Draz ang tawag ng hari, na inilipat ang kanyang pamilya, mga kaibigan, at napakalaking kayamanan sa Westeros. Upang bigyan siya ng pantay na karangalan kasama ng iba pang miyembro ng konseho, pinangalanan siya ng batang hari na isang Panginoon. Dahil siya ay isang Panginoon na walang mga lupain, sinumpa ang mga tao, o isang kastilyo, gayunpaman, ang ilang talas ng isip tungkol sa kastilyo ay tinawag siyang ang Panginoon ng Hangin. Naaliw ang Pentoshi. If I could tax air, I would be a lord talaga. Pinaalis din ni Jaehaerys si Septon Matthias, ang mataba at galit na galit na preladong iyon na labis na nagalit laban sa mga incest na union at kasal ng hari. Hindi tinanggap ni Matthias ang kanyang pagkakatanggal ng maayos. Ang pananampalataya ay titingin ng masama sa sinumang hari na nag-iisip na mamuno ng walang septon sa kanyang tabi, anunsyo niya. Handang sagot ni Jaehaerys. We shall have no lack of septons. Septon Azwak and Septa Isabel will remain with us, and there is a young man coming from Highgarden to see to our library. His name is Barth. Si Matthias ay dismissive, na nagpahayag na si Azwak ay isang dodderang tanga at si Isabel ay isang babae, habang siya ay walang kaalaman tungkol sa Septon Barth. Ni sa maraming iba pang bagay, sagot ng hari. Ang tanyag na pananalita ni Lord Massey, na ang hari ay nangangailangan ng tatlong tao na palitan si Septon Matthias upang balansehin ang mga timangan, ay malamang na binibigkas pagkatapos, sa pag-aakalang ito ay binibigkas. Si Matthias ay umalis pagkaraan ng 4 na araw patungo sa Old Town.
Sa sobrang katabaan para umupo sa isang kabayo, naglakbay siya sa isang ginintuan na wheelhouse, na dinaluhan ng 6 na gwardya at isang dosenang tagapaglingkod. Sinasabi sa amin ng alamat na habang tumatawid sa Mander sa Bitter Bridge, nadaanan niya si Septon Barth na papunta sa kabilang direksyon. Si Barth ay nag-iisa, nakasakay sa isang asno. Ang mga pagbabago ng batang hari ay higit pa sa mga maharlika na nakaupo sa kanyang konseho. Nagsagawa rin siya ng malinis na paglilinis sa dose-dosenang maliliit na opisina, pinalitan ang tagabantay ng mga susi, ang punong tagapangasiwa ng Red Keep at lahat ng kanyang mga katiwala, ang Harbor Master ng King's Landing at sa kalaunan, ang mga Harbor Master ng Old Town, Maidenpool, at Duskendale din, ang Warden ng King's Mint, the King's Justice, ang Master at Arms, Kennel Master, Master of Horse, at maging ang Castle Ratcatchers. Iniutos pa niya na ang mga piitan sa ilalim ng Red Keep ay linisin at walang laman, at ang lahat ng mga bilanggo na natagpuan sa mga itim na selda ay dalhin sa araw, paligan, at hayaang mag-apela. Ang ilan, sa pangamba niya, ay maaring mga inosenteng lalaki na ikinulong ng kanyang tiyuhin sa ito Jaehaerys na patunayang nakalulungkot na tama, kahit na marami sa mga bihag na iyon ay naging baliw na sa panahon ng kanilang mga taon sa kadiliman, at hindi maaaring palayain. Nang ang lahat ng ito ay nagawa sa kanyang kasiyahan at ang kanyang mga bagong tauhan ay inutusan ni Jaehaerys si Grand Maester Bennifer na magpadala ng uwak sa Storm's End, na ipinatawag si Lord Rogar Baratheon pabalik sa lungsod. Ang pagdating ng liham ng hari ay naging dahilan ng pagtatalo ni Lord Rogar at ng kanyang mga kapatid. Si Ser Boros, na kadalasang itinuturing na pinakapabago-bago at palaban sa mga Baratheon, ay napatunayang pinakakalma sa pagkakataong ito. Ang bata ay magkakaroon ng iyong ulo kung gagawin mo ang kanyang mga bid, sabi niya. Pumunta ka sa wall. Dadalhin ka ng Night's Watch. Si Garen at Ronald, ang mga nakababatang kapatid, ay hinimok ang pagsuway sa halip. Ang Storm's End ay malakas tulad ng anumang kastilyo sa kaharian. Kung sinadya ni Jaehaerys na magkaroon ng kanyang ulo, hayaan siyang pumunta at kunin ito, sabi nila. Tinawanan lang iyon ni Lord Rogar. Malakas, sabi niya. Malakas si Harrenhal. No, I will see Jaehaerys first and explain myself. I can take the black then if I choose, he will not deny me that. Kinaumagahan, tumungo siya sa King's Landing, kasama lamang ang 6 sa kanyang pinakamatandang kabalyero, mga lalaking nakakilala sa kanya mula pagkabata. Tinanggap siya ng hari na nakaupo sa Iron Throne kasama ang kanyang korona sa kanyang ulo. Ang mga Panginoon ng kanyang konseho ay naruroon, at sina Sir Joffrey Doggett at Sir Lawrence Roxton ng Kingsguard ay nakatayo sa paanan ng trono sa kanilang mga puting balabal at enameled na sukat. Kung hindi man ay walang laman ang silid ng trono. Umalingawngaw ang mga yapak ni Lord Rogar habang naglalakad siya mula sa mga pintuan patungo sa trono, sabi sa amin ni Grand Maester Bennifer.
Ang pagmamataas ng kanyang Panginoon ay kilala sa hari, isinulat niya. Ang kanyang grace ay walang nais na saktan pa siya sa pamamagitan ng pagpilit sa kanya na magpakumbaba sa harap ng buong hukuman. Nagpakumbaba siya, gayunpaman. Ang Lord of Storm's End ay bumagsak sa isang tuhod, iniyuko ang kanyang ulo, at inilagay ang kanyang espada sa paanan ng trono. Your Grace, panimula niya, nandito ako gaya ng iniutos mo. Gawin mo ang gusto mo sa akin. Hinihiling ko lamang na iligtas mo ang aking mga kapatid at si House Baratheon. Lahat ng ginawa ko, ginawa ko, para sa ikabubuti ng kaharian gaya ng nakita mo. Nagtaas ng kamay si Jaehaerys para patahimikan si Lord Rogar bago pa siya makapagsalita. Alam ko kung ano ang iyong ginawa, at kung ano ang iyong sinabi, at kung ano ang iyong binalak. Naniniwala ako sa iyo kapag sinabi mong wala kang sinasadyang masama sa aking katauhan o sa aking reyna, at hindi ka nagkakamali, I would make a splendid maester. Ngunit umaasa ako na gumawa ng isang mas mahusay na hari. Ang ilang mga tao ay nagsasabi na kami ay ngayon ay mag-aakala sa amin bilang mga kaibigan na hindi sumang-ayon kapag ang aking ina ay dumating sa iyo na naghahanap ng kanlungan, ikaw ay kinuha sa amin, sa malaking panganib sa iyong sarili. Madali mo sana kaming pinalakpakan sa tanikala at ginawang regalo sa aking tiyuhin, sa halip ay isinumpa mo ang iyong espada sa akin at tinawag ang iyong mga banner na hindi ko nakalimutan. Ang mga salita ay hangin, patuloy ni Jaehaerys. Ang iyong Panginoon, mahal kong kaibigan, nagsalita tungkol sa pagtataksil, ngunit walang ginawa. Gusto mong bawiin ang aking kasal, ngunit hindi mo magawa. Iminungkahi mong ilagay si Prinsesa Aerea sa trono na bakal sa aking lugar, ngunit narito ako. Sit, pinapunta mo nga ang kapatid mo para tanggalin ang pamangkin kong si Rhaella, totoo, pero para saan mo lang siya ninanais, kulang sa sarili mong anak. Ibang usapin ang mga hanggal na salita. Kung talagang gusto mong pumunta sa wall, hindi kita pipigilan. Ang Night's Watch ay nangangailangan ng mga lalaking kasing lakas mo. Ngunit mas gugustuhin kong manatili ka rito, sa aking paglilingkod. Hindi ako uupo sa tronong ito kung hindi dahil sa iyo, alam iyon ng lahat ng kaharian. At kailangan pa rin kita. Ang kaharian ay nangangailangan sa iyo. Nang mamatay ang dragon at naisuot ng aking ama ang korona, siya ay kinubkob sa lahat ng panig ng mga magiging hari at mga rebeldeng Panginoon. Ang parehong maaaring mangyari sa akin, at para sa parehong dahilan, upang subukan ang aking pasya, ang aking kalooban, ang aking lakas. Naniniwala ang aking ina na ang mga makajos na lalaki sa buong kaharian ay babangon laban sa akin kapag nalaman na ang aking kasal. Siguro nga, upang matugunan ang mga pagsubok na ito, kailangan ko ng mabubuting tao sa paligid ko, mga mandirigmang handang lumaban para sa akin, upang mamatay para sa akin, at para sa aking reyna, kung kinakailangan. Ganyan ka bang tao? Si Lord Rogar, na kumulog sa mga salita ng hari, ay tumangala at nagsabi, "Ako nga, Your Grace," sa isang tinig na puno ng damdamin.
Kung gayon, pinapatawad ko ang iyong mga pagkakasala, sabi ni Haring Jaehaerys, ngunit may ilang mga kondisyon. Ang kanyang boses ay naging mabagsik habang inilista niya ang mga ito. Hinding-hindi ka na magsasalita ng isa pang salita laban sa akin o sa aking reyna. Mula sa araw na ito, ikaw ang magiging pinakamalakas niyang kampiyon at walang anumang salita na magsalita laban sa kanya sa iyong harapan. Higit pa rito, hindi ko at hindi ko hahayaang hindi igalang ang aking ina. Babalik siya kasama mo sa Storm's End, kung saan muli kayong maninirahan bilang mag-asawa sa salita at gawa ay tanging karangalan at kagandahang loob mo ba? Natutuwa, sabi ni Lord Rogar. Pwede ko bang itanong, paano si Oren? Iyon ay nagbigay ng paghinto sa hari. Iuutos ko kay Lord Hightower na palayain ang iyong kapatid na si Ser Oren at ang mga lalaking sumama sa kanya sa Old Town, sabi ni Jaehaerys, ngunit hindi ko sila papayagan na hindi mapaparusahan. Ang wall ay magpakailanman, kaya sa halip ay hahatulan ko sila ng 10 taon ng pagkatapon. Maaari nilang ibenta ang kanilang mga espada sa pinagtatalunang lupain, o magliyag sa Qarth upang kumita ng kanilang kapalaran, hindi mahalaga sa akin kung mabubuhay sila, at hindi na gumawa ng karagdagang krimen, sa loob ng 10 taon ay makakauwi na sila. Nagkasundo ba tayo? Kami na, sagot ni Lord Rogar. Your grace is more than just. Pagkatapos ay tinanong niya kung ang hari ay mangangailangan ng mga hostage sa kanya, bilang isang katiyakan ng kanyang katapatan sa hinaharap. Tatlo sa kanyang mga kapatid na lalaki ay may maliliit na anak na maaaring ipadala sa korte, itinuro niya. Bilang sagot, bumaba si Haring Jaehaerys sa Iron Throne at sinabihan si Lord Rogar na sundan siya. Pinamunuan niya ang kanyang Panginoon mula sa bulwagan hanggang sa panloob na ward kung saan pinapakain si Vermithor. Ang isang toro ay kinatay para sa kanyang pagkain sa umaga at nakahiga sa mga batong nasunog at umuusok, dahil laging sinusunog ng mga dragon ang kanilang karne bago ito kainin. Ang Vermithor ay kumakain ng laman, pinupunit ang malalaking tipak ng karne sa bawat kagat, ngunit nang lumapit ang hari kasama si Lord Rogar, itinaas ng dragon ang kanyang ulo at tinitigan sila ng mga mata na parang mga pool ng tinunaw na tanso. Siya ay lumalaki araw-araw, sabi ni Jaehaerys habang kinakamot niya ang malaking worm sa ilalim ng kanyang panga. Itago mo ang iyong mga pamangkin at ang iyong mga pamangkin, aking Panginoon. Bakit kailangan ko ng mga hostage? Nasa akin ang iyong salita, iyon lang ang kailangan ko. Ngunit narinig ni Grandmaster Bennifer ang mga salitang hindi niya sinabi. Ang bawat lalaki at dalaga at bata sa Stormlands ay aking prenda, habang sinasakyan ko siya, sinabi ng kanyang grasya ng walang sabi, isinulat ni Bennifer, at narinig siya ni Lord Rogar.
Kaya ang kapayapaan ay ginawa sa pagitan ng batang hari at ng kanyang dating kamay, at tinatakan noong gabing iyon sa pamamagitan ng isang piging sa malaking bulwagan, kung saan si Lord Rogar ay umupo sa tabi ni Reyna Alisa, mag-asawang muli, at nagtaas ng isang toast sa kalusugan ni Reyna Alysanne, ipinangako sa kanya ang kanyang pagmamahal at katapatan sa harap ng lahat ng nagtitipon na mga Panginoon at kababaihan. Pagkaraan ng 4 na araw, nang umalis si Lord Rogar upang bumalik sa pagwawakas ng bagyo, sumama sa kanya si Reyna Alisa, na sinamahan ni Sir Pate the Woodcock at 100 lalaki at arm upang makita silang ligtas sa Kingswood.